May iisang tao na nag-imbento ng time machine, totoo ba ang time travel? At sino ang nakaimbento ng time machine? Handa ka na bang malaman ito? Kaya, simulan na natin. Taong nineteen ninety-five ang twenty-one years old na si Mike Marco na isang electrical engineering ay gustong bumuo ng isang time machine sa likod ng kanyang bahay sa Stanbury, Missouri. Ginamit niya ang lahat ng resources na mayroon siya. Si Mike ay desperado sa paggawa ng time machine dahil gusto niyang makuha ang future lottery winning numbers. Ginamit niya ang compact disc laser upang mabawasan ang hangin sa pagitan ng dalawang poste na kayang makapag-produce ng tuloy-tuloy na argo. Kahit na si Mike ay nakakuha ng pabilog na init na parang vortex. Sinubukan niyang tignan kung anong marka ang maaaring gawin. Sa pamamagitan ng paghagis ng isang piraso ng metal screw. Sinabi ni Mike na ang tornilyo ay nawala, ay pagkatapos ay muling lumitaw ilang metro ang layo. Pagkatapos ng ilang segundo mayroon pa ring problema si Mike. Kinakailangan ng S I D laser upang gumana, ngunit pagkatapos ng ilang testing ito ay nasunog. Nagpasya si Mike na huwag nang magbuo muli ng isa pang time machine ngunit kailangan niya ng malalaking transformers upang gawin ito. Ang pinakamahusay na bagay na dapat niyang gawin ay bumili ng bagong transformers. Ngunit masyado itong mahal para kay Mike, dahil desperado si Mike na magtayo ng time machine. Kinakailangan niyang magnakaw ng anim na malalaking transformer sa isang lokal na planta. Natagumpayan niyang kunin ang malalaking transformer, na tumitimbang ng mahigit three hundred pounds bawat isa. Naging matagumpay siya sa pagnakaw ng transformer, ngunit ang kanyang eksperimento ay hindi nagtagumpay. Habang tinetesting niya ang kanyang eksperimento, ito ay nagdulot ng major blackout sa kanilang lugar. Pagkatapos ng insidenteng iyon, agad namang dumating ang mga pulis sa bahay ni Mike na may dalang warrant of arrest. Dahil sa pagnakaw niya ng mga transformer, sa panahon ng kanyang trial. Nagkwento siya tungkol sa kanyang ginagawang proyekto, na inilihim niya sa publiko, at sinabing gusto niya ulit itong simulan sa publiko. Pagkatapos marinig ng judge ang kanyang kwento, akala niya ay may problema sa pag-iisip si Mike. Kaya binigyan siya ng kunting panahon sa loob ng kulungan. Halos dalawang buwan lang siyang bilanggo, habang siya ay nasa loob. Naging sikat naman siya sa labas ng kulungan, dahil maraming tao ang interesado sa kanyang kwento. Pagkatapos niyang makalaya sa kulungan ay, inalok siya ni Art Bell para maging guest sa Best of Coast M Radio Show. Sa panahon ng pakikipanayam, sinabi ni Mike na ayaw na niyang magtayo ng time machine ng illegal.
Kaya kinakailangan niya ng pondo upang gawin ito. Nagsimulang magpaabot ng tulong ang mga tao kay Mike kaya nag-ambag sila ng mga resources at pera para makamit ni Mike ang kanyang mga layunin. Kahit na sinubukang pigilan ni Art Bell si Mike ay desperado talaga siya na gumawa ng time machine at kaya niyang itaya ang kanyang buhay para lang masubukan ito. At dahil doon, ay tinawag ni Art Bell si Mike na baliw. Nagustuhan ni Mike ang pangalan iyon, at talagang ginamit pa niya ito. Mabilis siyang naging sikat, pero ayaw tumigil ng mga tao sa kanya na ang time machine ay isang joke lamang. Unti-unting nalimutan ng mga tao si Mike pati na ang time machine. Hanggang sa lumipas ang mga taon ay tumawag ang isa sa mga listener ng Coast to Coast A M Radio para magtanong tungkol kay Mike at sa kanyang time machine. Pinangako ni Art Bell na aalamin niya kung ano ang totoong nangyari kay Mike. Kinontak niya si Mike, ngunit hindi na gumagana ang kanyang number. Naalala ni Art Bell na hindi na siya nakikipag-ugnayan kay Mike simula noong nineteen ninety-seven. Sinabi ng kaibigan ni Mike na ang huling narinig niya tungkol dito ay noong sinabi ni Mike sa kanila na magsasagawa sila ng huling eksperimento. Naintriga ang mga tao sa kwentong ito. Kaya tumawag sila sa Coast to Coast A M para makipag-usap tungkol kay Mike bago ito mawala. Bago matapos ang palabas, may tumawag at nagsabi ng nakakatakot na bagay tungkol sa pagkawala ni Mike. Sinabi niya na may natagpuang katawan ng mga pulis noong nineteen thirty. Sa isang beach sa California, ang katawan ay tila dinurog ng metallic tube. Halos hindi makilala ng mga pulis ang katawan, natagpuan nila ang kakaibang metallic na bagay na parang isang cellphone sa katawan ng isang lalaki. Bumalik tayo sa oras na huling lumitaw si Mike sa Coast to Coast A M Show. Tinanong ni Art Bell si Mike kung ano ang dadalhin kung sakaling makamit nito ang kanyang layunin na gamitin ang time machine. At ang sagot nito ay ang kanyang cellphone. Noong nineteen thirties ang katawan ng lalaking natagpuang patay sa talampasigan ay kapareho daw ng katawan ni Mike, at ang metallic na bagay sa kanyang katawan ay isang mobile phone. Na sa oras na ito ay hindi pa pinalabas sa masa. Sinabi din ni Mike kay Art Bell na maglalakbay siya pabalik kasama ang kanyang mobile phone. Dahil doon, maraming haka-haka tungkol kay Mike, maaaring bumalik siya sa nakaraan kung saan siya namatay. Simula ng pagkawala ni Mike, maraming kwentong nakapaligid sa kanya, at isa na dito ang pumunta si Mike sa Hawaii, dahil sa kanyang problemang pinansyal. Ayon sa kwento, si Mike ay kasalukuyang nagtretrabaho sa Hawaii upang kumita ng mas maraming pera, at pagkatapos ay babalik siya sa mainland, para simulan ang kanyang mga eksperimento.